May isa ka pa. Madali lang.
Sobra ka naman isiman bumili ng pantang. Pambili ng mami sila. Ito dapat ang bilhin mo. Ayoko dyan. <laughs> Grabe ka naman. Ito, ang gaganda, no? Ito, bilhin mo. <laughs>
Hello mga mamis, magta 12 o'clock na nga nito, kaya naman ito kumuha na nga talaga ng ballpen si Kyle dito sa mga pinamili namin para nga sa pasukan nila. Wala na rin kasi talaga siyang gamit na ballpen dito, kaya naman ito na lang talaga yung kinuha niya. Nung bumili naman kami ng school supplies niya ay marami talagang extra na binili tong si Kyle, kaya naman ito kumuha na nga muna siya ng isa. Tapos naligo at nagbihis na nga din tong si Kyle. Tumawag na nga din si Iya dito, paano ba naman kasi iniintay din nila talaga kami dahil nauna na nga muna sila kila tatay. Kasabay na nga lang sila sa amin mag-enroll dahil ito nga si Kyle ay mag-e-exam pa sa school nila. Naghabat nga lang ako tapos nagbihis tapos lumabas na nga din talaga kami kaagad ng kwarto. Nagpagayak na nga din talaga sa akin dito si Kyle ng papel. Ano ba naman kasi baka daw mamaya ay madaming tutuusin sa subject naman. Di na nga rin talaga nagdala ng bagtong si Kyle dahil ballpen at ito nga lang naman papel ang dala niya. Kasya naman dito sa bulsa niya kaya naman dito na nga lang talaga niya nilagay. Pero yung iPad niya hindi talaga niya nakalimutan yan, Diyos ko po. Bali, hindi nga namin kasama yung daddy niya at kami nga lang talagang dalawa ni Kyle ang pupunta sa school nila. Pero hindi rin naman kami ihahatid ng daddy niya dahil dadalin ko nga yung iba. Para nga din mamaya pagpunta kila tatay at pauwi ay hindi na nga kami mamamasaheng dalawa ni Kyle. Abot nga ang pakyut dito ni Kyle kaya naman ito binilisan ko na nga din talaga. Paano ba naman kasi mukhang uulan na nga din talaga. Awa naman ng Diyos ay hindi umulan tapos inintay na nga lang namin sila Ate Noemi dito sa may kanto. Sila na nga lang din talaga yung kumontak sa amin. Paano ba naman kasi wala nga din talaga akong load juice ko. Pinalubong na nga talaga kami ni Iya dito. Paano ba naman kasi ngayon na nga lang talaga ulit sila magkikita ng Kuya Kyle niya.
Ano, nandito na ako sa school. <gasps> Pangapasukan, exam na agad. Ay,
Kaya maya nga, nandito na nga kami sa school nila Kyle at tuwang-tuwa nga kami kay Kyle. Paano ba naman kasi medyo kinakabahan nga daw talaga siya. Ali, nagpa-enroll na nga dito sila Ate Noemi tapos iniwan na nga namin sila ni Kyle. Dahil mag-uumpisa na nga daw yung exam nila Kyle kaya naman ito nagmamadali na nga talaga tong si Kyle. Pagdating niya nga dito ay nag-uumpisa na nga tapos kumuha pa nga muna siya ng test paper niya dito pero wala talagang maupuan niyang si Kyle. Ano ba naman kasi marami din talagang nag-take ng mga exam dito. Iniwan ko na nga muna dun si Kyle at kinuha ko na nga muna yung card niya dito sa advisor niya nung grade 4 siya. Pero mamaya na nga lang daw pagkatapos ng exam kaya naman binalikan ko na nga muna dito si Kyle. Need na nga daw talaga yung card kaya naman bumalik nga ulit ako dito sa advisor ni Kyle. Bali kasama ko na nga din dito yung classmate ng mami ni Kyle. Nakita ko na nga din talaga dito yung picture namin ni Kyle nung recognition nila. Napaka-cute nga dito ni Kyle pero yung itsura ko ay hindi ko na sasabihin sa inyo, juice ko. Tapos tuwang-tuwa talaga ako dito sa average ni Kyle. Pagkakuha ko nga ng card ni Kyle ay bumalik na nga ako kagad dito sa room na pinag-examan nila tapos binigay ko nga sa teacher yung grades ni Kyle. Nandito nga si Kyle sa malapit sa pinto at katabi nga niya yung kaklase niya. Hindi naman lahat ng mag-i-incoming grade 5 ay mag Exam dito. Bali, required nga talaga yung section nila Kyle na mag-exam talaga lahat.
To. Hat.
Tapos sa ibang section naman ay yung mga honors lang.
Marami.
Marami nga kasi talagang matatalino dito sa school nila Kyle.
Naka.
Nakakatuwa nga dahil nahirapan daw talaga siya sa math. Pero sa science at English naman ay medyo okay naman daw sa kanya.
Pero sa
Isang subject na nga lang yung i-exam ni Kyle tapos makakauwi na nga din kami.
Isang
Nga ilang minutes nga lang, ito ngang si Kyle ay tapos nang mag-exam kaya naman binigay na nga sa teacher yung in-exam niya.
kami. Medyo
Medyo kinakabahan din talaga yan si Kyle kanina bago nga kami pumunta dito sa school nila.
sa
Sana nga lang daw talaga ay makapasa talaga siya dahil ayaw niya nga mapunta sa ibang section. Pero sabi ko nga sa kanya, kahit hindi siya makapasa eh okay nga lang yun.
pero basta
Basta nasa higher section pa din siya.
siya
Hinintay ko na nga talaga dito si Kyle sa pinto tapos sinalubong ko na nga tapos tinanong ko nga sa kanya kung kamusta yung exam nila. Sure naman daw siya sa science at English pero sa math daw ay hindi talaga siya sure dahil medyo mahirap daw talaga.
pero
Pero pare-parehas naman daw mahirap pero okay at nakayanan naman daw niya. Para nga mapakalma tong si Kyle ay pumunta muna nga kami dito sa DIY para nga malamig.
para bibili
Bili na nga din kasi talaga dito si Ate Noemi ng mga lunchbox ni Ella at ni Iya. Ito ko nga lang din kasi talaga binili si Kyle at hindi na nga online.
ya tay
Tapos dumiretso na nga kami dito sa Pandayan at tawang-tawa talaga ako. Paano ba naman kasi tinutulungan na nga ni Kyle itong si Ella. Habang nagkukwentuhan nga si Kyle at Ella na namimili ng mga notebooks niya.
la
Ako naman, tinutulungan ko nga dito si Ate Noemi mamili ng mga design ng mga notebooks ni Iya.
niya ya
Napakadami nga talagang notebook nila Iya ngayon.
yon
Pagod nga daw tong si Kyle, Ella at Iya, lalo na nga tong si Kyle, kaya naman deserve nga daw talaga nilang magmerienda. Ang bilis nga lang talaga ng panahon dahil meron na nga talaga kaming dalagat binata.
da
Ali si Ate Noemi nga wala talagang anak na lalaki yan kaya feeling talaga niya ay anak niya si Kyle.
ta
Diyos ko po.
yun
Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!